Ayan, kakaiba ng bagyong ito, panoorin nyo. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Bumaba. Ayan, umikot. Umikot. Yun. Hanggang sa lumabas na siya. Iniulat ng State Weather Bureau na bahagyang lumakas ang Tropical Storm Goring sa signal number 1. Itinaas na rin sa apat na lugar. Huling namataan ng Tropical Storm Goring sa layong 220 kilometers silangan timog, silangan ng Basco, Batanes, na may lakas na hangin 75 kilometers per hour at pagbugsong aabot sa 90 kilometers per hour. Si Goring ay kumikilos sa timog kanluran na may malakas na hangin na umabot sa hanggang 160 kilometers mula sa gitna. Pinapalakas ni Goring ang habagat na magdadala ng paminsan-minsang pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central Luzon at Southern Luzon simula sa Biyernes at sa kanlurang bahagi ng Visayas. Ang tropical na bagyo ay magdadala ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat, pagkulog sa Cagayan Valley, Cordillera at Ilocos Region. Sa timog o south naman ay magdadala ng katulad na lagay ng panahon sa Palawan, Western Mindoro, Zambales at Bataan. Ang southwest monsoon at localized thunderstorms ay magdadala ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong pag-ulan at pagkidlat sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa. Nagbabala ang weather agency sa publiko para sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa katamtamang hangganan sa malakas na pag-ulan. Ayon sa PAGASA, sa ilalim ng mga kondisyong ito, posible ang pagbaha at pagguho ng lupa na dulot ng ulan lalo na sa mga lugar na mataas o lubang madaling kapitan ng mga panganib na gaya nito natukoy na mga sa mapa ng peligro at sa mga lokalidad na nakaranas ng malakas na dami ng pag-ulan sa nakalipas na ilang araw ayon sa PAGASA. Maaring maabot ni Goring ang kategorya na bagyo sa Sabado po, August 25, at maaring umabot sa rurok nito sa Linggo, August 26. Goring is forecast to rapidly intensify and may reach typhoon category by tomorrow. Sa Sabado po, ito po. And it may reach its peak intensity on Sunday evening, after which is forecast to maintain strength until the end of the forecast period. Dagdag ng PAGASA. Kaya manatili lang pong makaantabay sa channel na ito sa anumang update. Salamat po sa panonood.